So what's up mga kalodi, nandito naman si Leo Vlogs at tayo ay maglalagay na naman ng mga organic sa sitawan. Ayan. Paki-subscribe naman ang aking button bell para sa ganun ay tuloy-tuloy ang inyong mga panood sa aking mga ginagawa sa araw-araw. At thank you so much sa inyong mga suporta. Yan. Good morning! Araw ng Huwebes ngayon mga kalodi idol. Yan. Ito yung mga organic namin mga kalodi idol. Yan. Organic fertilizer. Lupa siya na may mga ano tae ng mga hayop <coughs> gaya ng baka at tae ng mga kambing. Halo-halo mga kulsa idol, basta maganda kasi mga ganyan mga kulsa idol sa gulay mo ilagay dahil hindi masisira yung mga lupa at magandang epekto. At ganun lang, gulang tayo. Kaya sa ganun ay tuloy-tuloy ang mga opportunity, mga ganitong pag abono. <clears throat> Nandiyan naman kayo palagi, laging nakasupport sa akin. At papasalamat ako sa inyong mga suporta. Maraming salamat. At God bless you all. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking mga kasamang mga YouTuber. Gulang tayo para tuloy-tuloy ang blessing. Maraming salamat sa lahat. God bless you all. Ayan, talaga mga idol, sipag talaga tayo para tuloy-tuloy ang mga blessing. Shout out sa inyong lahat dyan. At sa ating mga OFW, malayo sa kanilang mga mahal sa buhay, sa shout out ko kayo. At sipag lang kayo dyan para sa inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Malaking ambag kayo sa bansang Pilipinas sa inyong mga taripa o buhis. Kaya maraming salamat po. At lagi kayong nandyan, nakasuporta. Yan naman ang ginagawa ko dito mga kulsa idol. Sa araw-araw kong pagtatanim. Sa 8 years ko na dito sa bilang utility mga kulsa idol sa DepEd. Tiyaga-tiyaga lang talaga mga kulsa idol. Dahil ganun talaga ang buhay.
Tiyagaan lang talaga. Kasi wala naman tayong katulong, tayo lang talaga. Dahil yung isa kasama ko, wala man yun. Walang ano, salita. Kaya banat lang tayo. Yan, maraming salamat. Lagyan natin fertilizer mga idol. Ang paligid. Kapag ulan, pupunta sa ugat. Ang organic fertilizer. Ang gano'n naman ang mga idol ang aking mga ginagawa dito. Sipagan lang talaga. At ako na may laging nagsisipag sa araw-araw. Tuloy lang. Tuloy-tuloy lang natin mga idol ang ating mga ginagawa. Yan, malapit na mga idol matapos. Basta sipag lang tayo. Sipag lang tayo mga idol. Maraming salamat po sa lahat at thank you so much.